Good morning, mga ka-GFL. Ayan, dito sila natutulog kasi nga mainit. Kaya lang ngayong panahon ngayon eh, nag-aambon-ambon na. Baka maaga ang tag-ulan. Pero masarap kasi matulog dito sa labas.
Para kami nagka-camping every night.
Simula nung sa ano, kailan ba kayo natulog dito?
Naguyok sa ng tao.
<laughs> Agpanateng nga.
Padating na yata ako.
Si JD kasi, maglipat kami na.
Hindi na ano, antay ko nga mag-anggi kagabi eh.
Kaya naman ng ulan yan, di man makabasa. Hindi pa nga nabasa yung ano dyan, oh.
Baka kuwan, biglang maghangin. Ano, rambulin mo yung dalawang galaro dyan, oh. Oh, puro kay laro. Ano mo yung dalawa, oh.
Ang sarap din dito sa ano guys, sa labas, para kaming ding nasa bukid kasi may view kami. Oh. Kape na, kape, kape, kape.
Ang sakit na ng ating likod ko.
<laughs> Kape, kape. Kape, kape. Sarap ng kape pag umaga. With pandesal.
Sino yung cellphone ko ba yun?
JD. Ah, meron din tayong palaman guys from Baguio. Sa lubong ni Garinggalo. Strawberry jam. Kita dito guys yung ano, yung bukid namin isa. Yung kay Papa. Punta natin mamaya, magbuyabo kami. Tapos magluto tayo ng kuan, arroz caldo. <laughs> O kaya yung kuan. <laughs> O kaya yung ano, yung kamote, naging prito lata. Ganun lang kami noon eh.
Ayan, mag-unboxing tayo ng gift ni daddy niya at ni mommy kay JD. Laki! Laki. Ano kaya yan? Ano kaya yan, JD? Wow! Wow! Happy na si JD!
Oh, laki. Kasya yata tayong lahat dyan ah.
Oh, pasakay naman kami, JD.
Tayo 12 years old.
Pasakay naman kami.
Wow! Wow!
Pasakay naman kami.
Wow!
Video!
Wow, JD! Ang galing naman. Wala bang manual yan kung ano yung kasama? Para makita mo.
Silya.
Ay, dalawa yan. Dalawa. Pwedeng dalawa.
Dalawa.
Dalawa lang yung pwedeng umupo?
Malambot, kuya?
Malambot.
Oo. Plastic.
Patay, hindi tayo kasya. Kaliit man pala yan.
Kala ko, kasya kami lahat.
Ayan o, tanggalin mo muna ilaw mo.
Mahirap to si JD.
Oh, si Chacha. Tawagin si Cha.
Ha? Andyan na siya?
Ano yan?
Wow! Laki ah.
Yan. Ha? Tabi mo yung gulong. Para malagyan natin yung
Pagsamahin mo kaya yung gulong. Wow! Yay! Aba. Yay! Laki! Kasi si Ate Popot at si JD yan. Parang di sila nag-aaway. Angkas mo si ate ha.
Hindi naman vlog yan eh.
Ikot ni... Wow! 4x4. Buti may puti. Maganda yan puti. Kaya lang pag nagasgas, kita.
Dapat blue, dapat red to. Buti na lang, sabi niya hindi in-update. Hindi in-update ng ano.
Happy ikaw? Yay! Yay! Happy ikaw, JD?
Paano kabit yun?
Ganyan ka na.
Nakabukas ka agad. Yan, di na makaantay yung bata.
Na, tinan mo yung paa niya.
Nagsabit na. Na?
<laughs> Mamaya na, di pa tapos.
Nagaganon din yung panig niya.
Oh, ito na. Ang daming mga esyosero.
Ha? Oh, car. Wow!
Laki, oh.
Car!
4x4.
Mahaba yung tornilyo pa.
Ito nag-abot man to.
Sabi, ano ko to?
Oh. JD, happy ikaw, JD?
Hindi. Hindi pa nakakabit.
Hindi.
JD!
Say thank you to Daddy.
JD!
Say thank you, Daddy.
Thank you, Daddy! Sabihin mo daw, dali.
Ah,
Yay! Beautiful eyes! Beautiful eyes, oh, dali, oh!
Ang hirap ipasok siya.
Beautiful eyes!
excited na siya, oh.
Nakita mo na naman ako.
Mas excited yung isa dyan, oh.
Angkas daw sila ni Ate Popot niya.
Wow!
Pandar-andar ko daw eh.
Iuwi sa ano ah?
Hindi na, dito na eh.
Yung music nga, ay nawala.
Tuwang-tuwa, oh.
Yay!
Wow! Tuwang-tuwa. Are you happy, JD? Happy ka ba? Parang si Ate Popot. Aba! Aba! Ala, galing magpindot, no? <laughs> Aba, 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 aba! Oo! Oh! <laughs> Baka may diretso mo yan, Lai.
Wala na pa kanina eh.
Ala!
Pinindot niya ang yang to.
Umlukan to. Ubingan na eh. Wait lang. Para maluwang nga yung anuhan nyo, ikutan.
Yan, malaki ang playground nyo.
Ba, kagagwapo oh. Kagaganda oh.
Magagbubutag naman.
Puro may sipon man.
Huwag mo eh, bagsak-bagsak yung preno eh.
La kayo! <laughs> Hala, bye-bye! Say bye-bye yang, bye-bye! Ganda! Bye-bye na! <laughs> Artista ka ay? Bye-bye na, bye-bye! Pil na pil na yang yang oh.
Gumala si Pasita, oh.
Dami audience oh.
Oo.
Idiretso mo siya yung gano'n oh. Ikutin mo kasi yung dyan oh.
Nagagitna silang dalawa, tapos bigla naging preno na ito na yung ni Chacha, sabi ni Jade. Ay, si Tata. Ay, sa kanya si Terbe, oh!
Walang ano, walang seatbelt. Mamay. Luwangan mo kasi ang kuan.
Bye-bye!
Sabi ni Tatang sana all.
Bye-bye!
Bye-bye na, bye-bye.
<laughs>
Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Tumitigil. Tumitigil, oh. Di ko na binibitawan eh.
Baka mapindot na yan doon ah, yung pastor. <laughs>
Beautiful eyes! Nini! Beautiful eyes!
Ah! Oh.
Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes!
Pinindot na yan yata. Hindi, gapatugtog siya. Low battery, please charge. Oh, 30 din.
Oh, next. Halika na yan.
Mababa.
Dito ka na lang, Thursday.
No, tama na.
Baba na, baba.
Halika na. Dito na si Kuya Terde naman. Tara. Ay, halika na.
Halika na.
Tinatanggal na kay JD kasi.
Hindi ko makita yung mukha mo.
Bilisan ko. Tuwan-tuwa eh.
Nakanganga na nga siya.
Si JD.
Kabunutan niya na. Bye-bye na.
Lo!
Kaya baka bigla maginto.
May speed ba?
May speed na.
May speed. Bagalan na lang para pag biglang tumigil.